Tingnan mo yung huli niya.
Eh, nanguhuli.
Ay, dalawa oh.
May kinis tapos may mahabang nilalang. Oh. Hindi ko alam kung ano yung mahaba na yan. Panangitan. Yun, magandang hapon mga ka-neighbor. Bali, nandito ulit tayo sa dagat, no? Ah, maganda yung panahon. Ang oras nga pala ay alas singko ng hapon. Ah, bali kasama ko yung brother ko. Ah, mag-uumang siya nung bubo kung tawagin, bubo panghuli ng trap. Bali na survey niya na to kanina. Ah, i-check niya lang ulit kung saan siya maglalagay nung bubo. So, samahan natin mga ka-neighbor, baka bukas, baka huli. May mga ilang tao doon sa gawi doon, mukhang <laughs> nag-i-enjoy sila. So, tignan natin.
Parang alanganin yata. Alanganin.
So, ayan siya mga ka-neighbor. So, lipat tayo mga ka-neighbor. Hindi maganda yung unang pwesto natin. Hahanap tayo ng maganda-gandang pwesto. Drop natin. Saan ka nakakuha? Din? Didi?
Ito, huli area.
Ah.
Meron pa kasi siguro to.
Yaong pa ganito, butang ila. Bali, dito daw nakakuha siya kahapon mga ka-neighbor ng dalawa. Sa area na to. So, lalagyan niya uli.
Kailangan ko ito, dito naman natin.
Yan, liwat naman. So, yun na, naglagay na ng isang ano. Naglagay na ng isang bubo. Yun. Eh? Labot man. Hindi siya madara. Kaya okay ganun nga agihan.
Tapos dito lagay dahil konting alon lang magalaw na, hindi na ano, hindi na madali makita.
Oo. Tapos dito sa luyo.
Balik ko.
Palubog na yung araw mga ka-neighbor. May mga tao sa area doon. Wala kung anong ginagawa nila. Pero mukhang nag-i-enjoy naman sila. Wala na susugod sa to. Bali mga ka-neighbor, second spot. Ah, nag-umang na yung brother ko ng isang oh, pangalawang bubo na to.
Ayun oh.
<laughs> Mukhang nag-i-enjoy sila. Mga ka-neighbor, medyo agaw eksena lang yung nasa dulo, no? Nagpipictorial sila, mga gay. Hayaan natin sila mag-enjoy sa ginagawa nila. Mag-enjoy din tayo sa ginagawa natin.
Ginagawa.
Ay, mga Diyos ko por santo naman to mga to. Pangatlong bubo mga ka-neighbor, hanap tayo ng spot uli. Ayan, third spot mga ka-neighbor. Ayan, inuumang niya na uli yung ano, bubo. Hanap na lang ng pandagan pa to. Hopefully sana swertehin tayo. Ayan yung bubo niya mga ka-neighbor. Ayan, bubo. And, ano yan? Tawag dito.
Bamboo trap.
Yan yung traditional bamboo trap. Panghuli ng crabs or alimango. Minana pa namin sa mga ninuno namin yung paggawa niyan. Palubog ng araw mga ka-neighbor. Silim. Yun. So yung pangatlong bamboo trap mga ka-neighbor, done na. Nailagay na natin. So yung pang-apat naman, um, hahanap na naman tayo ng panibagong spot para sa pang-apat. Bali apat lang yung apat lang yung ating trap or bubo. Bali andun yung brother ko. Ayan. Medyo malalim-lalim na yung lalagyan niya. Hindi kasi malaki yung height, uh, low tide. Maliit lang yung low tide kaya medyo nahirapan maghanap ng... Baka nagtataka kayo kung bakit kami nandito sa Batuhan o Bakulod kung tawagin sa probinsya namin. Eh, gawa nung doon sa mga mangrove, medyo wala na kaming makuha. Kaya nagtry dito yung brother ko kagabi, nakahuli siya ng dalawang malalaki. Ito naman ay malapit sa mangrove. Ayan yung lugar, malapit naman sa mangrove. Ito yung area na kung saan bumababa yung tubig tabang galing sa sapa. Ayan yung pang-apat na bamboo trap or bubo. Medyo malalim yung lalagyan. <laughs>
Swimming tayo, swimming.
Pang-apat na trap mga kanibor. Okay na, ayos na. Waiting na lang tayo bukas kung ano yung resulta. Oh, gapang yan dyan. So yun nga mga kanibor, bali natapos na natin iumang yung apat na pang traps crab. Oh, nagdidilim na rin, pasado na five o'clock ata ng hapon. So bukas din ng umaga, five o'clock in the morning, babalikan natin yung mga tinaan nating panghuli ng alimango. So kita-kits bukas mga kanibor.
Tama kanibor.
Abangan natin kung anong huli.
Bukas. Lobster ba ako?
Good morning mga kanibor, bali nandito ulit tayo sa gilid ng dagat. five o'clock ng umaga.
Isa yung lata.
Papandaw tayo ng ating ano, uh, panghuli ng alimango.
Magambal ah.
Unang unang bubo. Ayan. Pauon lang ng camera kasi madilim. Tignan natin kung may huli. Pero mahaba yung huli mga kanibor. Mahaba <laughs> yung huli.
Eh, tingnan mo yung huli niya.
Ayan ang huli.
Eh, dalawa oh.
May kinis tapos may mahabang nilalang. Oh. Hindi ko alam kung ano yung mahaba na yan. Panangitan.
Bubo. May hagmang.
Hindi. Hmm.
No?
May isang alimango mga kanibor. Oh, yun, oh.
Hagmang yan, bubo.
May grasya kahit pa paano. Babae.
Babae, babae.
Babae, oh. Ayan, oh.
Pero hindi na nakapasok yung lalaki. Nagsara na eh.
Magsasara talaga yan eh. Ay, ang laman hagmang.
Nagsara na. Sayang, may malaki to. May malaki. Papalitan ko bukas.
Ayos, oh. Mga kanibor, oh. Alimango, babae, oh. Ayan, oh. Alimango. Tapos,
Nagsara. May malaki yung lalaki niyan. Pag maliit yung babae, malaki yung lalaki.
medyo madilim pa mga kanibor. Yung ating camera walang
Basta anong gawin niyo? Wala na siyang panahon. Hindi siya maka... Nagsara eh. Hindi ko ta nagsara.
ano,
Ang laki! Ano ba yan?
ang laki, ang laking eel. Mga kanibor, ang laking eel. Tapos isang alimango.
Hmm?
Ayos.
Lahing na alimang. Ha? Ay! Sus! Jackpot!
Taba.
Laki! Ay, huwag ka pupunta dyan! Ragama ka dyan!
Nag-aaway yung dalawa. Ano nga sa sulod? Basura?
Pumasok lang yan.
Safety natin. Baka makawala yung L eh.
Ayun yun, oh. Ang laking ilo mga kanibor. Oh. Ang laking ilo.
Ayan.
Sarap makakagat yan mga kanibor. Oh. Ayan oh, yung eel. Siguro mga isang kilohin din to o half kilo. Ang laking ilo.
Ang kagandahan kasi nito talaga naglalak. Problema, wala.
Wala tayo sa pangalawang bamboo, uh, ano, bubo. Bubo trap. Adi oh. Ayan, medyo malalim.
Ano?
Ayan, medyo malalim mga kanibor kaya mababasa ng konti. Kaya laman. Ten, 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 ten. Uy, may eel na laman.
Tangin yan.
<laughs> Alimaw. <laughs> Alimaw. Alimaw na naman ang laman mga. <laughs> Ano ba itong grasyang binigay sa atin? Nagdadagaw sa sulod. Baka darasundang?
Nakatakot naman itong nahuli.
Di, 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 di. Ah, nakabuhi.
Mabuhi.
Nakabuhi. Nagdagaw.
Ang laki.
Ay, gisi ho.
Nag-isi. Ah.
Ato, oh, ayan oh, sa kanto. Ay, sa ilalim. Ayan oh.
Ay!
Ah, madalunot. Kadako.
Oo, may daluno.
Naimod ko nagdagaw.
Kaya pala walang pumasok na limango eh.
Tahi naman, buhat.
Punit oh.
Napu napunit mga kanibor.
Binakbak.
Nakawala yung ano, il. Ang laking il.
Putol. Ingat-ngat niya.
Hindi, ano yan? Nagi, diri gud na tayo si Maupay.
Hmm, nahugot dito na persa niya.
Hmm.
Kaya walang pumasok na alimango. Parang papasok niya pisti na.
Wala ko dito sa, kung ano no?
Panangitan.
Kalangitan. Wala, nakawala mga kanibor.
Ay, wala. Laki.
Pangatlong bubo mga kanibor. Apat lang tong bubo natin. Yan, traditional bamboo trap.
Waray.
Wala, zero mga kanibor.
Sablay.
Walang pumasok.
Ito oh.
Ano ito? Tusa.
<laughs> Wala pa angat sa pesto.
Oo, oh, pangit. Pangit yung spot mga kanibor, ang huli.
Ano yan, Coco Chain? Ano ba?
Ang umang, ito yung kinakain na umang.
Kinakain yan?
Hmm, pero pilak mo na ganito. Eh, huli mga kanibor, oh.
Ganda-ganda ng buhay.
Yan mga kanibor, bali nandito na kami sa bahay.
Tignan natin kung anong klaseng nilalang kung
Ang tataktak na yung ano, nahuli. Ayan yung nahuli natin mga kanibor. Il. Mga one kilo ada ini.
uh,
Ano, parang putol yung buntot. Putol nga.
putol. Uh, binakbakan siya ng alimango.
Hindi niya kaya alimango. <laughs>
Binakbakan siya ng alimango.
Ayan na mga kanibor. Yung nahuli naming pambubo sa alimango, may ibang nilalang yung pumasok. Oh, ayan oh.
Ang laki!
<laughs>
Haba.
May, mm, sarap makakagat niya.
Laki oh. Parang ganyan din yung isa kanina nakawala siguro.
Oo.
Laki.
Mao mga kuya
<laughs> Nagwawala mga <laughs> nagwawala na.
Oh.
Nakawala yung isa eh. Oh.
Oh, mga kanibor, oh. Kakaibang nilalang yung nahuli sa bubo trap. Panangitan.
Ano may takot?
Ito pa yung isa. <laughs> Pusa. Ano, Miming? Nagnganganga, Miming.
Hook mo yung ano. Sabi ka talaga oh.
Nakupkup, ano?
Oy. Wag.
Ma-reject ka pa.
Parang meron ito kang
Oh, ilang ano ni Miming dito sa panangita.
Naputulan ng galamay, mga kanibor. Marireject na to, hindi na to mabibili.
wala na yan.
Papayat kasi yan eh.
Wala.
Mm. Babae.
Lahing oh.
Mm. Ganda ng kulay.
Oh, tres na yan lahing. Hmm?
Yun na yan, nababaliw pag napupuungkulan, ano?
Tama. Ulam. Dalawa.
Naon na.
Ilang